Uh, ano sa kanya, palaging sumusunod, no. So dito po ako, uh, hanapin ko muna siya, no, baka nandito lang siya sa paligid po. So iwan muna kayo dyan. Kumara. Yan. Sige, lapit. Lapit. Lapit ka dito. Sige. So, ito po, no, uh, magandang araw po sa lahat po, no, sa ating manonood dyan, no, sa ating YouTube channel. Magandang araw po sa inyong lahat dyan. Uh, so, dito na po ako, no, ngayon sa uh, muling pagbabalik sa Mahiwagang Balon kasi uh, nakita ko si ano, yung batang tirador na pumupunta siya uli dito sa Mahiwagang Balon. Nakita ko po sa kanyang video po. So ngayon, pinupuntahan ko. At sana lang po, no, uh, dito lang po, dito po siya, no, sa Mahiwagang Balon at hindi pa siya umaalis, no. Uh, maraming uh, maraming salamat pala, no, sa mga solid supporters ko diyan, no, sa uh, kahit sa saang sulok ng bansa. Uh, maraming salamat po sa inyong lahat diyan. At sa solid supporters ko at sa mga silent supporters ko dyan, no, uh, marami pong salamat po talaga sa inyo, no, uh, sa walang sawang pagsuporta po sa akin. So sa bago pa lang po naka daan sa ano ko, uh, YouTube channel ko, uh, paki paki like na lang po, no, at paki-share na lang po para uh, marami tayong uh, matulungan na tao, no. At sa lahat pala ng ano uh, O F W, no, uh, sa iba't ibang bansa po, sana po uh, mag-iingat po kayo, no, sa bawat trabaho niyo po, no. So hindi na po tayo tagal, uh, pupunta na po tayo sa Mahiwagang Balon para po uh, mahanap po natin yung anak ni Doga uh, na si Batang Tirador. So sabayan niyo na po ako. Huwag na tayong magtatagal, tara na. So yan po, no. Ah, dito na po tayo, no.
Ito na po tayo sa ano, malapit na po tayo sa Mahiwagang Balon po. Ayan. So, yan po, no. Ah, so may dala po akong tubig, no, na balon, tubig sa balon. Ito po, dalang-dala ko po. Ah, ayan. Ayan po, no. Ah, kumuha po ako ng tubig sa balon. Ayan. Para po sa mga mapa mapa mapabilis natin, no, ang pagpuksa sa mga kalaban. Ito ang tubig sa balon. So dandahan lang po tayo, no. So, so malapit na po tayo. Dong, Batang Tirador. Ah, Dong, dito ka pa ba, Dong? Ah, yan po. Yan po, no. Ah, dito na po ako sa amin. Ah, magandang hapon po sa inyong lahat dyan, no, no? Ah, kaibigan na Diwata, ah, magandang hapon po sa inyong lahat dyan. Ah, dito, dito po ako ngayon. Pasensyahan, pasensya na po, hindi pa muna ako nakadala ng alay, no. Ah, kasi po yung pinupuntahan, pinupuntahan ko ngayon dito yung ah, anak ni Doga, no, na bata ng batang tirador. Kasi po ah, awang-awa na po kasi ako sa kanya kasi nag palagi na lang po siya dito sa ah, ano, sagingan, no. Nag paikot-ikot na lang po siya kasi hindi niya alam po, no, kung saan na siya pupunta.
Kasi nandun palagi si Roberto. Naka ano sa kanya, palaging sumusunod, no. So dito po ako, hahanapin ko muna siya, no, baka nandito lang siya sa paligid po. So iwan muna kayo dyan. Maraming salamat po talaga, uh, mahal na diwata, no, sa tubig na binigay mo sa akin. Ito po. Yan. Ah. Dong. Dong. Batang tirador. Lumabas ka po dyan. Batang tirador, lumabas ka dyan. Angkol mo to. Si Creepy. Dong. Si Creepy to, Dong. Lumabas ka dyan. Yan po. Parang parang nawala na po, no, yung saan na po kaya yun nagpunta. Sobrang awa na talaga ako sa kanya po. Ah. Oh. Ah. Yung, yung papa niya po, no, ah, hindi po natin alam kung ano nang nangyayari sa kanya. Ito po. Ito po, no, yung Ah. Yan. Parang wala na talaga. Yup. Ah. Yan po no. Yan. Yan, isang tauhan. Isang tauhan ni Roberto yan. Oh. Patay ka ngayon sa akin. Ito ang katapat mo. Tubig sa hiwagang balon at may halong asin. Ito na. Ito ang katapat mo. Yan po yan. Yan. Sige, lapit. Lapit. Lapit ka dito. Sige. Ah! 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 Yan, yan. Hmm, kirig-kirig. Kirig-kirig. Hmm. Yan. Yan, ang katapat mo. Ah. Tay. Hmm. Di mo magsilbi aning tubig sa balon. Patay mo. Oh. Nauuhaw po ako. Uh. Patay mo, di mo magsilbi sa tubig sa balon. Kirig-kirig mo. Ah! Ah. Hello, ano na kayang nangyari? Baka nakuha ko nila. Nandito pala yung mga alagad ni Roberto. Ah!
Yan. Yan yung mga yung mga tauhan, no. Ah, parang sa pagkakaalam ko po, ah, isa din silang tauhan ni Dato Adlaw. Ayan sila. At nagbigay ng kapangyarihan sa mga ni Roberto. Siguro po, uh, tropa ni Dato Adlaw po. Sige. Dong. May tao. Yan, yan, yan.
May tao. Ilagay ko siya sa may saging yan. Hindi niya po niya ako nakita, no. Isa din niyang tauhan ni Roberto, no. Yan, no. Hindi niya po ako nakikita. So, sundan natin mga katropa. Bubuhusan natin ng tubig sa balon. Pupunta siya dito. Hindi siya. Hindi siya, hindi siya, hindi po siya nakamapit. Oh! Da, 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 da. Kiri, kiri. Kiri, kiri. <laughs> Mura din ni mura din katapat sa inyo day. Kani ra din tubig sa balon day. Kiri, kiri. Lukso, lukso siya. <laughs>